May pigtututukan na subot na person of interest ang kapulisan kan Siruma, Camarines Sur. Katakod kan pambabadilgadan sa sarong lalaki sa Zone three, Barangay Sulpa, parehong banwaan. Pasado alas dos nin hapon kan Setyembre katorse, kan mahiling kan sarong paratinda ni mais ang singkwenta anyos na si Danilo Manimba, naduguan asin nakahandusay. Sigun sa P N P, nagsapo nindo ang tama nin bala sa daghan ng biktima na pigpurbarang pamangkot ang idara sa ospital alagad binawian man sa naning buhay.
Mismo naman sa pig ano ma'am, almost two kilometers po, ma'am, sa ta- pataas pa po siya, ma'am. Kaya may po kaharong-harong. Maano ko ta siya, ma'am, makuha po ng mga kawayan di sa area. May po talaga doon ng kaharong-harong.
Base man subot sa pahayag kan pamilya sa pulisya, mayo man nakaiwal ang biktima. Sigun kay Police Captain Jesse Abel, tagapagtaram kan Siruma Municipal Police Station, may pig-iimbestigaran na sindang persona na posibleng nasa likod kang panggagadan, asin ini ang residente sa naman kan kataid na barangay.
Sa mga taga Siruma po, kung kamo po may naaaraman regarding po sa pangyayari gini, kung pwede po makipagtabangan po kamo, at sisiguraduhin man po sa inyo na safe man po ang sa inyong kaligtasan. Tapos nangangapudan na rin po ako sa gabos na kung ano man po ang sa inyong naobserbahan sa inyong barangay, mangyari po i-report tulos samuya para maaksyonan ta po, magibuan ta paagi para maging safe po sa tuyang lugar.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya, mantang hustisya man ang kurahaw kanabaya ang pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.